Okay guys, follow up video po tayo doon sa inahin ko na pinurga ko 100 days. So may nagtanong ilang beses po ba magpurga sa inahin. So dalawang beses po. 100 days to 105 pwede po magpurga dyan sa petsa na yan. So pagkatapos, pagkawalay, magpurga din po tayo. So yun lang guys, dalawang beses lang kayo magpurga niyan sa isang cycle. So maliit lang naman yung expenses pero napakahalaga po sa ating alaga. So any brand po na pamurga pwede po. Ang sekreto lang po dyan ay mabasahin natin yung nakalagay dito na dosage. So andito na po lahat ng impormasyon. So any brand po pwede. So disclaimer po guys, hindi po tayo nagpo-promote ng anumang produkto dito. Ito po ay for ideas only sa aking kapwa backyard hog raisers. So ang nakasanayan gamitin is ivermectin. So yun lang guys. Sa nagtatanong kung ilang beses magpurga, dalawang beses po. Panoorin nyo lang po yung ibang video ko dyan, paano ko ina-apply. So lahat ng mga gamot, medicine, vitamins, ginagawan ko ng video, pero may kaakibat po yan na actual na video para makita ninyo kung paano ko ina-apply. So yun lang guys, maraming salamat.